Oh, Balbas. Kanina na andun nga pala sa ano ah, sa paitlogan ah.
O, dito naman tayo ngayon. Ito naman ngayon si Balbas sa forty-five days na naman. So gustong mag, mag ano ng forty-five days, pwede rin kayo nito.
Mag-alaga.
Sa, hindi, masaya.
Parang ang lungkot mo ngayon, Balbas ah. <laughs> Parang ang lungkot mo ah.
Oo, pero sa forty-five days naman tayo, ito na naman yung feeder.
Ayan, feeder.
Yan, lalagyan mo lang ng pagkain yan, tatlong araw yan bago maubos.
Oh.
Yan, galon ng mineral water.
Oh, ang galing mo naman mag-imbento, Balbas ah.
Ayan. Oo, tsaka ayan na yung mga forty-five days lang lahat.
So, dire-diretso na to. Pag pinuno mo to, dire-diretso na to babagsak.
Oo, dire-dire-, dire-diretso na yan. Tapos walang, walang amoy, walang langaw kasi yung ano ng ano, kiskis ng palay, yan ang ilalagay natin.
Ah. Apa o ipa.
Apa. Wala na yan sa English niyan eh, apa na talaga yan.
Yan. Ri- rice hull.
Ra, o yan. O yan yung sa gusto naman mag-ano nito. Ayan na naman, pinakita na naman ni Balbas yung sa forty-five days.
So ilan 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 yung ano, yung broiler mo dito, Balbas?
Ah, ano to, one hundred to eh.
Oh, one hundred. Nakita ko rin sa kulungan mo yung nipple na ganyan ah.
Oo, parehas din.
Ang ganda, Balbas ah.
Oo, ganyan din.
So pag na manok yung nipple, lalabas yung tubig.
Tubig, tubig, parehas din doon. Ayan din yung ano natin.
So may mga ipa, walang problema ata to.
Yung tanker natin, nandito rin oh. Oh. Oh, yan yung, ito yung tanker ng tubig.
Asa yun? Oh, langkis. Ang ganda ng nipple mo, Balbas ah. Oh, diretso.
Ayan na. Malalaki yung manok oh. Oh, ayan na yung manok oh.
Mm, ang ganda.
Tignan mo oh.
Ang ganda.
Pang ano to, mga pang birthday, anniversary, o mga ano dyan, yung mga pang gusto nila mag kumain, food trip.
Ah. Mm.
Oh, ito lang kay Balbas, forty-five days.
Ah.
Sa Sabado pumunta kayo rito bumili ng manok.